Ay, ganda ng bahay nila. Ah, ito yung bahay ng ninang ni ano, Japer Sniper. O, diba? Tao po! Deliver po! Mag-doorbell tayo. May doorbell dito. Yan. Ito ang kamay ko. Deliver po!
Uy, ingay, wait lang.
Leslie! <laughs> Ikaw pala yan! one hundred to. one hundred lang. Hindi naman nila mauubos to eh. So, ang tagal nung magbubukas ng pinto, guys. Eh. Tapos may P C X din sila. Ang yaman pala ni Missus K. Mm-hmm. Nag-ano pa siguro si Leslie. Naghuhugas pa siguro si Leslie. Oo. Yan. So, yan. Tagal, ang tagal nung taga-bukas. Missus K! Mister K! Ha?
Puro kita-kita tayo bago di mo naman ako tinagpo, musit ka.
Ano?
Mag-start siya sa training eh. Hindi pumasok eh. Sure. Aga-aga, wala
So yun guys, nandito na ako ngayon sa ano. Dito ako sa loob ng bahay ni Missus K. So naka-aircon kami ha. twenty.
Centralized.
twenty, ang lamig. Oo. So,
Hello, ate. Nandoon na sila eh.
sarap ng buhay dito.
Nandoon na. Si Romer hindi siya pwedeng mag-park.
Kaya nga ayaw mag-uwi ng
Kaya si Le kaya,
Baka malagyan ng clamp yung
taga-Bukana pag nandito.
kaya si Leslie.
kotse niya.
Lagi na nandito si Leslie. <laughs>
Eh, ba't wala pa doon?
So, galing dito si Japper nung ano, nung Friday. Friday night. Inuman daw sila. So, kaya hindi ako nakaabot.
Bakit wala doon? Doon sa, sinabi mo hindi sa barangay, ha?
Sana sikat na rin sana ako ngayon. Siyempre.
Room. Eh, isang bedroom, storage na lang.
Ha?
Ang daming
Ha? Talaga?
Bodega.
Eh baka may mga ano dyan, Missus K, ha? Pang ano na lang natin, Missus K, pang donate na lang. <laughs>
Okay, kay Mister K tapos ano, ito yung second living room.
Oh, di ba?
So yung sopa na yon, ipapanipod mo dito.
Eh, akala ko pamimigay mo na. <laughs>
<laughs> Dito maglalagay kami ng inverter para kung second floor.
Di ba? Ah. Ay, hindi, hindi kayang ano eh, no, Missus K, no? Hindi kayang supply ng aircon, ano? Dito.
Hanggang doon lang sa baba yun. Ito yung master. Ito natulog sila Japper.
Ganda. Oh, talaga?
Oo.
Swerte talaga ni Japper eh, no?
May master.
Iba na talaga Maynila. <laughs>
Tapos may mas may bathroom.
Mm.
Tapos dito yung ano.
Ganda pa ng terrace.
Oo. Yung access sa terrace.
Si ni Missus K. Siyempre, dito naligo si Japper.
Oo.
Yan. Shoutout sa'yo dyan, idol, ah. Oo. Iba talaga pag Maynila. <laughs>
Sira tuloy ito eh, oh.
Palitan niya na ng bago yan.
Oo nga eh.
Ganda yan, ha?
Kaso na, ito na mo, oh. Pinalitan na nga ito. Bago na nga itong nilagay. Sira yung ano.
Baka hindi naman Stanley yan. <laughs> Pinromote pa yung Stanley, oh. <laughs> Ang bilis naman ang bakasyon ni Missus K.
Ha?
Ang bilis naman.
Oh, dalawang linggo na kami dito.
Two weeks?
Oo naman.
Kailan ba kayo dumating?
Yung abente.
twenty, seventeen, eighteen ako.
Hmm. Ito patatiles namin. Tapos ipapa-enclose namin yan ng glass. Hello, best friend.
Pwede. Pwede, pwede gawing studio to.
Huh?
Studio.
Sa vlog ko?
Oh, oo. Para pagkano, pwede kami sumaya.
Yeah.
Ganda. Ganda ng bahay ni Missus K. Oh.
내게 다가와줘 어서 내게 키스를 해줘. 오늘 이 밤이 내게 너무 소중해. 내게 장난치지 마. 다가와 my baby girl. I need you girl. Stay here lady. I need you girl.
Walang, walang binatbat, Leslie, yung bahay natin, Leslie. Kasya dito sa, kasya sa bahay ni Missus K yung bahay natin. <laughs>
Ito yung dalawang bedroom.
Asan?
Oh.
Eh, baka ano. Baka mamaya may mga, baka may mga nakalatag na ano dyan, dollar. <laughs>
Ito yung another bathroom.
Oo, ang daming bathroom, oh.
Tapos ito din another bedroom na meron siyang dalawang bed.
Oh, pa-deliver na kayo sa Abenson.
<laughs> Madali na yan. Pag nandito na ako, wala naman nakatira dito eh.
Ang laki na. Ang anak niyo asan?
Eh di lahat doon. Doon born yun eh. Uh, ito yung isa pang bedroom.
Talaga. Grabe.
Ginawa akong bodega.
Ayun, no?
Yung mga Christmas tree ko, mga ganyan. Parol, nandyan. Oh.
Ganda pa ng speaker, oh. Panasonic po, oh.
Saan?
Ayun, no? Subwoofer, oh.
Oh! Si Mister K yan. Ako, hindi ko alam yung mga yan.
Baka itatawag na ni Mister K. <laughs>
Hindi naman, ewan ko. Oh, yan. Diba? Oh.
Laki.
Sa entertainment room. Eugene, kanta ka dun. Mamaya pag dumating si Daddy K,
Oo, halika.
Ang ganda ng tour.
kanta tayo.
Tour yun ah.
<laughs> Ganito din naman yung bahay ni ano, yung kay, hindi yung kay pare mo.
Tour. Nina. Chopper? Oo nga.
Ganito din.
Pero di pa ako naakyat doon hanggang hanggang ground lang ako.
Hindi ka pa nakaakyat doon. Ganon, ganito rin. Diyan sa south ni. Sa south.
Laki.
Ay, ibang model yun.
Ganyan yung
Sarap pala magbakasyon dito sa bahay niyo, Missus K, eh, no?
pwede talaga. <laughs>
Grabe. Oo.
Tapos yun yung bathroom.
Kahit yung buong, buong bukana pala, pwede rin. <laughs>
Sabi sa iyo, nandito na.
Kaya nga tagi dalawang sasakyan sila eh.
Oo, talaga.
Oo.
Oo, oo, nandito sila lahat.
Sabi ko nga dun sa gwardiya, sabi ko nga dun sa gwardiya, di mo ba idol pumunta na dito yung ano, kilala mo si Japper? Pumunta na dito sa inyo, di mo, di mo nalaman? Hindi eh.
Oo, hawak nila yung I D ni Japper for three days eh.
Eh dun sa bungad, yung unang gwardiya ron, di niya alam. Vlogger din daw siya, Missus K.
Vlogger siya.
Oo, yung nando dun sa unang gate, sa pagpasok.
Uh,
First gate.
Oo.
Oh.
Kaya yung dito, sabi ko, di mo kilala to, ano, idol? Hindi eh. Alam lang namin, ano eh. <laughs> Bahay lang eh. Pero yung nakatira, hindi eh. <laughs>
Ayan, ang aming munting bahay.
di, dito lang kasi yan nag-iiwan ng I D, yung dito sa second, ano na.
Ang laki. Oo.
Doon sa bunga din.
So yun guys, napanood nyo guys yung ano ko. Laki, no?
Halika doon tayo sa V I P lounge.
Mamaya, magkano kayo mamaya? Mag, di ba si Japer Sniper eh, gumamit ng van ni ano, ni
Halika na, punta tayo doon.
Oh, sasakyan din naman yan ni Kuya Eugene.
Missus K. Sasakyan ko din.
<laughs> Iikot din siya.
Oo. Iikot din ako. Punta ako na Sugbo, sa Bukana.
<laughs>
Kilala na yun dun yung ano ni Missus K.
Yung Ford.
Yung Ford Ranger niya. Iwan ko yung click ko dito sa bahay ni Missus K. Susunod na uwi.
Ha?
Pakantayin mo muna siya bago mo ibigay dito sa uh, entertainment room mo.
Inaantay ka. Hindi ka na.
Eh, wala yung, wala yung ano eh.
Alin?
Inalis na ni Kanochi yung mixer. Kinuha niya na.
Eh?
Di ba nagpapabili ako?
Kinuha niya?
Oo, dinala niya. Kanya yun eh.
Sa kanya yun eh.
Ah? Eh, ikaw makanta naman to kahit walang mixer.
O na?
Oh.
So guys, dapat dito kami Missus K nagla-live.
May aircon din dito, Eugene.
Oo. Dito nga niya ako pinaglalive.
Oo.
Para hindi daw na, para hindi daw
So yun guys, may entertainment.
Di ba dito kami nag ano?
nakakabulahaw.
Nag, nag-live ni na Japper?
Mm-mm.
Hindi siya nanood.
Bili ka ng light.
Ay, hindi ka nanood eh.
Hmm.
Light, yung ano.
Mayroon dito!
Meron na ba?
Sana.
Yung three in one na light. Kaya four in one.
Ito, Kuya oh. Mm.
Naka-on yan.
Mm. Para yan silang ano dito.
Ganda.
Mm, mm, mm.
Oh.
<laughs> Mm.
Ah, binuksan niya yung ilaw eh. Hello?
Wala yung speaker. Nasa labas, sabi.
Saan?
Nasa ano.
Di ba ito?
Ito yung speaker mo eh.
Yung, ang, anong pangalan to?
Ano?
Yung, ah, nandiyan pala yun. Nandiyan.
Nandiyan. Pinasok niyo kahapon, di ba?
Pwede na to, Daddy. Masaksak dito, tas kaya nga tas microphone ka, ay cellphone ka lang mag-search ng ano, kanta.
Ito nga lang ginamit namin kay Japer eh.
Kahit hindi na eh.
Oo, oh, ganun lang din.
Kahit hindi naman.
Wala eh, di pa tayo nakakabili ng, oh.
Ano, yung for the boys na room ni Daddy K. For the boys lang daw to eh.
Ano yan? Yeah.
<laughs>
Oh, dapat naman talaga. Siyempre. Dapat si Missus K, meron ka rin sariling ano, Missus K.
Doon sa kabila. Tapos ito, doon siya doon konektado sa kitchen.
Ayun yun. Yan yung pina-install namin na ano, yung
Kusina.
Wala pang one hundred to.
Kumakain ka pala ng taho, Missus K?
Ay, paborito ko yan.
Talaga? Sa amin sa Baguio, mura lang yan.
Ta tokwa nga eh. Paborito ko.
Oo, sa Baguio, mura lang yan.
Huwag mong dalhan ng arnibal.
May ano pa yan, may kulay pa.
Para hindi masyado matamis.
Ate, shoutout ko muna dito. Baka gusto mo mag-promote ng taho mo. <laughs>
Ako isang bente.
Ayan. Oh. Kala ko di, di, di kumakain si Missus K ng ano, ng <laughs> taho. Masarap ang taho sa umaga eh. Tanghali na, tanghali na kayo pumunta dito, ano, ate. Dapat mga ano, mga seven, six. Super init pa niyan.
Mayroon pa rin.
Hmm. Saan galing yan sa Tokwahan? Hmm. Sikat, sikat kasi yung Tokwahan na yun eh. Marami bang nag-jogging ngayon, ate? Wala bang nag-jogging? So walang nag-jogging, nag-jogging sa Tokwahan, guys, kasi ano medyo hindi masama yung, hindi maganda yung panahon eh. So umuulan. So ganda ng ano ni Missus K, no? Yan. Siyempre andito ang aking ano.
Bakit nangyari?
Click.
So guys, ito yung pasalubong sa akin ni Missus K. Hiningi ko kasi ito. Sabi ko pang sponsor ko sana dun sa Bicol.
Pero wag, sa'yo na yan.
Pero sa akin na to kasi ano yun, original eh.
<laughs> Original yan eh. <laughs>
Hinanginan pa nito, ano, hinanginan pa to ni Mister K. Ayun yung asawa ni Missus K. So ito na yung aking ano, ito yung pasalubong nila sa akin. Alright? So maraming salamat guys sa panonood nyo ng aking video. Ayan, dito sa bahay ni Missus K. And of course, ayan, maraming salamat sa support. Of course, sa shoutout sa ano, sa Kasangga Foundation and sa founder. Ayan, and sa Planet Sword and Idol ano, uh, Japer Sniper. Of course, Maymay Santos, Missus Bell Survivor, and of course, Buddy Katigbak. Ayan, shoutout sa iyo dyan, Idol. Ayan, may bola ako dito. So, pagka pumunta ka sa amin sa Legion, so may, may, may gagamitin tayong bola from Missus K. So, maraming salamat. And guys, don't forget to subscribe. Ayan, Missus K Vlog or official. Di ko na alam, basta. Ayan, uh, siya po ang ano, um, advisor ng um, Kasangga Foundation. Alright? So, ayan, shoutout guys ano, sa lahat ng member ng ano, ng ng Kasangga Foundation.
May cook pala ako.
So, ayan si Missus K. So simple. Ayan, pero hindi siya sanay sa mainit. So, ngayon naka-aircon ako ngayon dito sa bahay nila.
Saka na, saka na lang ang mga ano, damit ha.
So, ayan. Saka na lang daw yung damit.
Pagka ano na lang.
Missus Bella, okay lang yan, Missus Bella, ha?
Ano, Bella?
Miss Bella. Di, si Miss Bella.
Naka-on ba yan? Di naman naka-on?
Oo. Ayun, oh, tignan mo, tumatakbo.
Ano, Bella, Missus K?
<laughs> Di, si Missus Bella sabi niya may utang daw siya sa akin. May utang daw siya.
Ah, ano utang?
Wala na yun, okay lang. Yung damit. <laughs> Dahil dalawang taon na.
<laughs>
<laughs> Ay, Missus K, basta.
Hindi na, kay Mami Bella?
Missus K, oo. Basta maraming salamat dito. Ah. Ayan.
Oo, no problem naman.
Sa ano. So, ayan. Dalawa yung content ko dito ayun sa bahay ni Missus K, guys, ah. So, ayun, sa mga na, sa mga, ano yan, sa mga Planet Sword yan.
Pasensya na magulo. May mga kumot-kumot pa at marami pa tayong mga nag, ano, nag, nagsisitulog dito.
Oh, ayan. Galing dito si Idol Japer Sniper nung ano eh, nung Friday.
Ayan, oh. Oo.
So, di ko siya naabutan kasi nasa Bata, nasa Batangas ako.
Tatlong araw. Which is,
Sayang, three days o sana.
oo.
Naging ano na rin ako, katulad ako ni Kuya Noli.
Tatlong araw sila dito.
Sir K!
Yes, sir!
Ayan.
Hey!
Salamat dito. Paalis na ako kaya ano, nag, ano na ako. Nag, outro na ako.
Ah, okay. Hindi ka pa kumain muna.
Di na, di na ako maglalas dito. Nakakaya naman.
Kasi yung anak niya.
Dito na ako nag-almusal.
Balik ka na lang kayo mamaya, kuya.
Oo.
Missus K, may ano ako, may